Yung mga kalugit, oh, daming nana, oh. Okay na, sir. <laughs> So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City. Ayan, oh. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Ang customer natin from, taga saan po kayo, sir? Tacurong? Tacurong City? Ay, taga Tacurong ka. Asang banda sa Tacurong, sir?
National Highway.
National Highway. So mga kalugit, ang customer natin from Tacurong City. O, di ba? Kukuhulan sa natin.
Hindi galing sa eskwela niya.
Taga Esperanza. Ay, stay pala ganay ko sang pa, ano, bi, papila na. Hindi ka diabetic, sir? Ay, nana. Sir, paano sa So, yung mga kalugit, ayan. Nga na, maga ni si Raw. Ay, pagpalimpyo nimo, nagbanog na. Maulagin na. Relax. Ginapatanggal ko ang nana. Yung mga kalugit, oh, daming nana, oh. Okay na, sir. <laughs> So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City. Ayan, oh. Relax lang. Ay na, so mga kalugit, ayan. Nagpalinis do si sir, mga kalugit. So namaga daw ang kuko niya. Relax. Ang dako. Daghan kay kog gioperahan karon ba.
Yara nabilin siya.
Ngara gay kako, dako-dako.
Dako ko. Ay, eh, meron nga. Ang laki na naiwan.
Relax lang, sir. Bago lang nalimpyuhan. Diyos ko.
Ang laki ng kuko na iwan. Oh.
Nakuha ko.
Ano?
Ay, baba tail mo, sir. Ano lang. Relax lang, sir. Para makuha. Gababa ko ang pusher ko, gaana ko dun. Sa'yo, 12 years old, gani gina, sir. Kaya gani side by side. Sobra pa ito iya, ha? Ikaw nga, tugulix ka na. <laughs> Char lang. Ayan. Ayun na mga kalugi, tanggal na.
Tagituli, balik pa.
Ah. Tingin din, kalaki. Ako.
Nakuha ko.
Souvenir.
Souvenir, oh.
Ah.
Okay, sir. Oh. Ano man, i-shout out ang naglimpyo sa imo. <laughs> Char lang.
Sure.
Ayan. May game mo, sir, na okay na, no?
Oo, okay naman.
Grabe ka maga dyan itong imo, ha?
Oo,
As in.
Pumasok ko dati rito na hindi ako makalakad. Dalawang paa yung tinira mo sa akin, no?
Oh, Jesus. Kalimot na mugod ko, abi. Ayan, sir. Okay na, no?
Mahawakan na.
Kanina, hindi mawakan, no?
Meron pa sa ilalim, wala na.
So, sir. Sobra, jud. Pero wala ka gapalugit. Ayan, wala na.
Ikaw lang din.
Natuwa ni kagina nga 12 years old, sige daw sila pa opera sa doktor. Next na sir ha, napajud. Ayan. Ayan sir, oh.
Ayun.
Ilang ko.
Dako pa no.
Ayan, ayan po.
May ganun gina nga tapos biskan na apa. Relax lang sir. Atras dito sir kay do pamatyagan ko do ya imong itlog nag-ibang ano na nagsaka doon.
Saka na seryo. Ay, seryo ko.
Nihilak. Nag-video ko nandito eh.
Oh.
Umiyak talaga.
Kina oh, di ba?
Balik sa kanito.
So makalugit, ayan, tapos na. Di ba?
Kanan naman, baka mamaga rin yung kanan.
Wag. Bati.
Oh, ayan sir, okay na. Maulagi na.
Kuha mo na siya.
Hmm,
Punta na pa ka sa expert.
Wala na.
Wala ni gasakit. Oh. Wala gasakit ni. Ayaw lang.
Eh, dali lang, tapakan ko muna para sumakit.
So mga kalugi, tapos na. Ayan. Perfect. Sir, ayaw basa sir ha. Antod ugma. Grabe. Lagyan natin ng magic sarap na. Okay na sir. May taga Nurala.
Okay na.
Ay, taga Nurala to dahil no. Last time no. Taga Nurala nag-anhi po diri para lang mag ano.
Malugit.
Bis kami anesthesia. Sakit gyapon. Ayan, okay na. Wala na may gitusok. Diba? Oh, perfect mga kalugit.